So, good morning guys. So, meron lang tayong share dito na isang product. Kuhanin natin. So, kararating niya lang. So, ito yung belt bag V4 ng Immortal. So, ayan. So, buksan na natin. So, ito yung version 4 na belt bag from Immortal pala. Ulit. Unbox natin. So, ito yung gamit kong belt bag ngayon. So, medyo maliit. So, ayusin na mas malaki itong belt bag na to, and I think mas marami tayong mailalagay. So, meron siyang pocket sa likod. Then, strap sa harapan. Then, meron pang zipper ulit dito. Another pocket dito. And ito yung kanyang pinaka main compartment. So, yan. Laki. May zipper pa sa gilid. So, pwedeng paglagyan ng coins. Ayan. Ito naman, the velcro. Pero mga IDs or yung mga license dito. So, try natin kung ano ma-fit natin dito sa bag na to. So, ang gagawin natin, transfer natin lahat ng laman ng aking belt bag na gamit ngayon. Kasi medyo malayo yung natin. Ayan. Una, wallet. O, dito na natin siya ilagay. IDs. Ayan. Dito na rin natin siya ilagay. Dito na lang pala sa harapan ang IDs natin. And extra phone. And vape. And disposable and keys. Dito na natin siya ilagay sa harap. Goods. Goods. Oh, ballpen. Another key. Ballpen. Natin sama yung mga basura. So coins, try natin lagyan natin ng coins dito. Kanyang pocket. Ayan.
Lagay na natin lahat ng coins ko dyan. And spare battery. Okay. Wala na siyang laman. And the spare battery sa likod. Oh, meron pa pala siyang isang pocket dito. Ayan. Ito na lang natin lagay yung spare battery natin. So, meron pa siya main compartment. So, ito natin. Power bank, cable, spare batteries ng mga camera natin. Ayan. Spare batteries ng ating 360 4K at saka portable charger mount. So yan guys, oh, maluwag pa. Wala pa tayong laman dito. Wala pa laman yung likuran natin. So okay, ang dami na mailalagay. So key holder. Okay, lagay natin yung ating susi dito. Yan. Okay, goods. Lagay natin suot ating belt bag V4. Yep. Higpitan lang natin ng kaunti natin para hindi na siya lumuwag. So, since medyo mabigat na yung bag, kailangan natin siya higpitan. Oh, goods. Masyado naman dangling yung keys natin dito. Ayusin ko na lang. So check natin yung fit. So ride na tayo, gamit natin yung ating Immortal na belt bag version 4.
So, ang price nito guys, 649 SRP. So, tara, let's. So, nandito na lahat yung mga basic utensils na kailangan natin sa biyahe. And madali naman siyang i-access lahat. Lalo na yung coins, hindi na siya nakahalo dun sa ating ibang gamit. So, tara. So, ayun guys, yan yung ating Immortal Belt Bag sa V4. So, thank you po sa DC Motobags and Accessories. Located sila sa Bacoor, Cavite. Pin ko na lang sa comment section yung kanilang location. And meron din silang Shopee account. So, pin ko na lang din sa comment section yung kanilang Shopee account para makapag-avail kayo ng iba pang product ng Immortal Belt Bag, Immortal Bag. Ito na lang muna guys. See you in the next one.